Naman namin ng best friend ko. Pagpunta namin dito, oh bro, wow, hotel! Sabi ko, ano, kabisado, kabisado mo. Doon tayo sa third floor, kukuha lang ako ng cheque. Wow, cheque! Gumanon ako. Pagpunta namin sa third floor, sabi ko, parang malaki ka rito, ang galing mo dito ah. Sabi ko, dito na ba yung ano, comedy bar? Gumanon ako. Pagbasa ko, Alliance in Motion Global. Gumanon ako. So sabi ko, parang ano ah, parang may mali. Sabi ko, hanggang dumating naman doon si Upmoint, si Lillard. So sabi ko, ay, alam ko na to. <laughs> Sabi ko, nakidnap ako. So, nandun naman ako, kinuha na, tinignan ko na rin yung presentation nila. Ito ang nasabi ko sa inyo lahat. Nagandahan ako. Actually, I'm studying, ano po. Sa lahat ng nangyayari sa akin, ito ang pinakanagandahan ako. Bakit? Ang unang, dahil, because I'm a registered nurse po, I'm always thinking, saka tinitingnan ko po kung ano po yung produkto. Tatanong ko, niyayaya mo ko, ano yung produkto mo? Titingnan ko agad yung contents. Di ba may contents sa likod yan? Tinitingnan ko agad yan. Hindi pwede sa stroke patient. Hindi pwede sa diabetes. Okay? May calories. Okay? Yung vitamins, ibig sabihin kapag mataas ang calories, mas mataas ang carbohydrates, hindi pwede sa diabetes. So tinitingnan ko yun. Ito lang. Ito lang ang nagpamulat ng mata ko nung kinidnap nila ako. I'm also studying College of Law po. Pero yung tuition fee ko po, na para dun sa College of Law, dito ko nila kinidnap. Ang tanong, tinapos ko yung first year ko, sabi ko, hindi, mag-focus ako rito. Pag-aral-aral, pag-business-business. Nagsisi ba ako? Hindi ako nagsisi. Bakit? Kasi, yung kapag bonus namin, naantay pa namin ng June sa December, dito ng July, meron akong bonus. May RCA ako. Nakuha ko pa rito sa AIM Global. Tapos may sahod pa ako. So, ano sabi ko? Ay, hindi ako marunong magsalita dati. Hanggang sa tinuruan nila ako. Ako na yung nag-o-open sa hirap. Ako na nag-o-open. Bakit? Kasi may resulta. Nakapagpa-renovate ng bahay. Okay, nakapagpa-renovate ng bahay. Nakabili ng accessories. Nakatulong sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Hindi ko makuha ang sahod ng pulis ko. Ang pagtuturo ko po, by the way, pagtuturo ko po ng search and rescue, libre. Wala akong bayad dyan. Pero kahit every time na sobrang pagod ko, pinayaman ko pati yung call center agent company na pinuntahan ko, hindi ako yumaman. Pero dito, yayaman ako. Yayaman tayo lahat! Everybody put your hands in the air! Thank you.
Grabe, mga pulis, nag-AIM Global na kayo.
Ay, palakpakan po natin ang mga